Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nakatulong daw ang pinatupad ng mga polisiya ng Department of Agriculture o DA upang mapagaan ang epekto ng inflation, partikular sa mga pinakamahihirap na consumer sa nakaraang buwan ng Agosto. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, nitong September 5, umakyat sa 1.5% ang headline inflation nitong August mula 0.9% noong Hulyo. Ang pagtaas ay bunsod ng mas mahal na presyo ng pagkain dahil sa pagkaantala ng supply na dulot ng mga bagyo at pagbaha. Ang mataas na antas ng inflation rate ang tumapos sa serye ng pagbagal nito sa loob ng 4 na buwan. Gayunpaman, mas mababa pa rin ito sa 3.3% noong August 2024. Samantala, nananatiling negatibo ang inflation sa negative 0.6% sa bottom 30% ng income households sa itinuturing na deflationary trend simula nitong Hunyo. Ayon sa DA, malaki ang binaba ng datos dahil sa pagpapatupad ng Maximum Suggested Retail Price o MSRP sa bigas. Batay sa polisiya, nasa 43 pesos kada kilo ang MSRP ng bigas simula July 16, bagay na nakatulong upang mapanatiling mababa ang presyo nito sa merkado. Sinabi ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel na tinututukan din ng kagawaran ng pagpapatatag ng presyo ng iba pang mga pangunahing pagkain gaya ng karne, manok, isda at gulay sa kabila ng pinsala sa lokal na supply dahil sa masamang panahon. Pinayagan rin ang pag-angkat ng isda dahil sa nalalapit na pagsasara ng fishing season at ang pagbabakuna sa mga manok laban sa bird flu para matiyak ang supply ngayong papalapit ang holiday season. Dagdag pa ng kalihim, mahigpit ang pagbabantay ng DA sa supply at presyo ng mga pangunahing produkto alinsunod sa atas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na panatilihing abot kayang pagkain lalo na sa mga pamilyang mababa ang kita. Para sa iyong pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.